Kritikal ang kondisyon ng isang lalaking nasangkot sa disgrasya nitong Sabado ng gabi, bandang alas otso sa bahagi ng Purok Daisy, Sitio Center Pansud, Barangay Pansud. Kinilala ang biktima na si Alejandro Ilaos, residente ng Purok Citros, Barangay Kapilan. Ayon sa driver na si Rolly Necesito, binabaybay nila kasama ang biktima ang kahabaan ng kalsada mula Barangay Kapilan patungong Barangay Kalamungog nang biglang mangyari ang hindi inaasahang aksidente sa nasabing lugar. Dahil sa lakas ng impact, nagtamo si Mang Alejandro ng malubhang sugat at pinsala sa ulo na siyang dahilan ng kanyang kritikal na kalagayan.
Pag-abot sa Pansud, nagbarag man siya.
Oo.
Pag natumba sila, ti siyempre ako gasuga sa ila. Nang motor pagtumba nila, diri sa amon nga nagagi ang nagtumba motor, ti ang motor na salakay nakon.
Hmm.
Ti kay natumba tong motor nila. Ti siyempre ako gasunod, way kung hindi ko na bugan eh, kay lapit, kay ako gasuga sila. Kay way suga mo tong motor nila.
Oo. Hmm.
Ti kay pagbarag, pagtumba nila, nasalakay ko.
Oo.
Way kay angkas ko to siya.
Ah.
Way kay way ko kalin sa motor.
Mm.
Amo kay pagtumba namon, nakalapaw kami sa motor katong ginasundan ko nga ginasugaan ko.
Oo.
Tapos pagtumba namon, naglapaw kami nga duay sa motor. Pag kuan ka to, pagtumba, pagtupa mo sa highway, dire siya, dira mo ko sa unahan, ti itong upod mo niya, driver yapon niya ning hinablos niya, ka amigo ko Japon, nagkuan ba, in alsa niya pa motor nga para makahalin ko.
Mhm. Okey. Hmm, ah.
Mm. Halin kami sa Bawas, sa Kapilan.
Hmm.
Nagdagyaw kami sang purok.
Okey.
Kaya nangagad man na sila nga kuan nga mag lagaw dire, do hindi unta ko, ti karon kay pilit nila, tinaupod lang ko eh.
Ah, gaangkas lamang ko sir sa driver. Ti kusog man ang lagan. Yung nagbarag ang motor ba, ti hindi niya na mapugngan. Amo to pagtumba namon.
Mm.
Lipong bagani ko pagtupa, eh, buhay pa ko nung buwan.
Mm.
So, bugtaw ko, amo na to, tabo ang kusog-kusog ko, sir.
Kusog gid ang dalagan? Mm.
Oh, isa lang kami upod dito kami alin.
Oo, halin kamo sa Kapilan?
Oo.
Samantalang si Rolly at dalawa pa nilang kasama ay nagtamo lamang ng minor injuries sa iba't ibang parte ng katawan. Agad dinala si Mang Alejandro sa pinakamalapit na pagamutan. Ngunit inirekomenda ng doktor na siya'y dalhin sa Cotabato City dahil sa kanyang malalang kondisyon. Ang buhay ay walang kapalit, kaya't sa bawat biyahe, tandaan mong may naghihintay sa iyong ligtas sa pag-uwi. Huwag mong hayaang mangyari sa iyo ang sinapit ni Mang Alejandro at ang kanyang mga kasama. In the art of changing lives, ako po si Brigada Ian Nalyo ng ninety-one point three Brigada News F M Dibak, The Music and News Authority.